Well, before talaga, uh, just sa U A A P, when you're gonna transfer, same, uh, I think it's uh, same school, no? Uh, parang ganon, same, uh, na naglaro sa U A A P, two years ang binibigay eh. Okay, andyan yung panahon nila, naalala mo yung anak nating kasama sa paglaro, si Jerry Pingoy. Yan, yung anak niya, nag two-year residency yan.
Oh, yeah. Oo.
Tsaka yung, yung naglaro sa F U, si, yung si uh, Hubert Cani. Yan, naglaro sa F U yan eh.
Oo.
Mga, mga, mga ano yan eh. Meron pa isa yung uh, uh, swimmer naman to, si Mikey Bartolome. Okay, ayan eh. So, masyadong mahaba para sa kanila. Para uh, nasabi, na, nabanggit nila yung pros and cons nito. Uh, medyo masyado ng minsan na de-depress na yung player at sa, sa tagal wala siya mapaglaruan. Okay, uh, especially lalo pag outside basketball, kasi basketball kahit papaano meron, no? Pero sa U A, U A A P kasi buo yan eh, hindi na naman basketball pinag-uusapan natin eh. So nakita nila yung parang uh, negative na na dating ng two years. Kaya dumating nga yung tinatawag na na law ni ano ni Senator Pia Cayetano.
Cayetano.
Yes, yung kanyang Republic Act ten six seven six. Okay, uh, in, inano lang, ni-reduce lang yung residency period to one year.
Hmm.
Yun, yun yung yun yung nangyari. Okay? So so yung concern ng mga ating mga netizens with regards sa ibalik sa two years, eh kailangan gumawa ng other law to supersede itong law ni Senator Pia Cayetano. Kasi this is a law. National law to, hindi mo pa pwedeng banggain to, sal- salungatin. Kailangan pa- papasok ka doon. Ngayon, ito maganda pare, especially sa mga, ito, to, to maganda, tatanong ko sa aking uh, bubwit, no? Ito yung, ito yung ginagawa nilang, hindi naman tawag, uh, nalulusutan na, nalulusutan na yung, yung rule. Eh. Yung si U A A P, okay, nagkaroon niya ng rule na yung pag school to school of the same tournament, kunyari, yan nga, U P La Salle, same tournament yan. Okay, yung residence mo, consider, pasok na rin ang eligibility mo. Years of play.
Okey.
Yung one year, minus one ka na rin.
Oo, oo.
<laughs> Ang galing, ano?
Ba oo, oo.
Para, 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 uh, ma, para ma deterrent yan, para o mag-isip-isip ka, mag one year residence ka, bago lumipat, bawas na rin ang playing years mo.
Bago ka lumipat. Tama, oo.
Ah, magaling ah, magaling, magaling, magaling. Pero mas magagaling ang mga eskwela na <laughs> nagre-recruit.
Oh.
Okay? Since ang U A A P, ito sabi, ang ganda na pagkaka, ano sa akin eh. Ang U A A P ay nagsisimula sa second semester, okay, which is September, ang seniors.
Okay, alam mo bang ginagawa pala nila? Yung kukuhanin nila para hindi masayang yung one year residency and one year eligibility. Okay? Ini-enroll muna nila sa non-U A A P school ng one semester. Then, kukunin. Pag kinuha nila, so much siyempre, hindi galing U A A P. Lumipat na eh.
Oo.
So magwa one year residence yun, residence lang.
Gumagana na 'yon?
Hindi tinamaan yung playing years.
Oo. Oo.
I-enroll lang <laughs> i-enroll lang per sem, kukunin ng second sem, tapos another per sem, so naka one year kasi yung U A A P season, second sem for the following year.
Oo. Mm.
So ganun ang mga ginagawa ngayon ng mga ano, ng mga U A A P teams kasi nga eh, yung nase-save nila yung one year uh, eligibility. Okay, ha?
Oo.
Sa mga sports alakir ha, meron hong residency. Okay, yung tinatawag na period of adjustment ng player sa pag-aaral, sa environment ng eskwela.
Hmm.
Okay, naglalaro ngayon, si U A A P hinigpitan yung one year residency, may kasama ng one year eligibility. For example, lumipat ka, you still have three more playing years, magiging dalawa na lang yon.
Mm.
Okay, kasi kinain na nung residency and eligibility. Okay, ang ginagawa naman ng iba, ini-enroll muna sa iba, tapos pag kinuha nila, mag-residence sa one year, na-save nila yung isa na eligibility kasi, okay, technically, nanggaling sa non-U A A P team dahil in-enroll muna ng isang S E M sa isang non-U A A P school.
Mm. Mm. Oo.
Ang galing, ano?
Makakalaro na kaagad yun, oo, correct, correct.
Ang, ang galing, galing. Makakaano na, kumbaga, residence lang ang inano, residence lang ang ang ano niya, ang nakuha lang, pero yung yung eligibility intact pa rin.
Inikutan. Yun eh intact pa rin.
Uh, lalo na lalo na kung pasok sa playing years, yung bata pa yung player eh.
Ah.
So pasok na pasok, magaling, magaling nga eh. Uh, ganun yun. So parang nangyayari, uh, para ka rin galing sa ibang team. Kaya to sila si yung mga yung mga ganyan, kunyari si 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 ano yung sa U E, uh, eh ang balita ko i- i-enroll muna sa isang ano yan eh.
Remogat, Rey.
<laughs> Non-U A A P school.
Sa College of okey 'no, Kinetic siguro. College of C H K muna yun, eh, hindi pa makakadiretso sa U P yun, eh.
Ah. Wala nga, yun muna, hindi sa isang kasi hindi ano, para kunyari pag ano, technically hindi ano, magaling magaling sila mag ano, gumawa ng